Balikan ko ha, sa kasaysayan natin, si tanging si Presidente Duterte lamang ang hindi humingi ng uh, pagbibilang uh, o pagninilay-nilay sa mga ginawa na, ng, ng previous to him. Uh, kung titingnan natin si Presidente Estrada, uh, naalis sa pwesto, uh, kinasuhan, okay? Uh, pero ang nagbigay rin ng pardon ay si Gloria Macapagal Arroyo. Nung si Arroyo uh, tiningnan, hinusgahan ni, ng gobyerno ni Presidente Aquino, sino ba ang lead character doon? Hindi ba si Secretary De Lima? Uh, bakit ba tayo tuwing nagbabago ng administrasyon, sinisisi natin yung datihan in the hope na makaklaim tayo ng justice? Uh, nung umupo si Presidente Duterte, ang sabi niya, ah, walang mangyayari sa akin ganyan. Nahuhusgahan ko si Presidente Aquino. Abay, ang dami nangyari kay Presidente Aquino, pero tumahimik ang bayan. Nung sinabi ni, ni Presidente Duterte, hindi, wag na natin tingnan yung nakaraan. Ayusin natin ang bayan natin. Doon pinalakpakan siya. Siya lamang ang presidenteng hindi tumingin sa nakaraan. Ngayon, nung natapos siya, at uh, sabi mo nga, no, the, the, the survey results showed uh, a high uh, trust rating, a high approval rating. Pero anong ginawa nitong administrasyon na ito? Hindi ka pa nakakaisang taon, hinanapan mo na ng ipupukol sa Duterte. Nagsimula sa, sa anak, tapos ngayon ang ama. Bakit? Dahil ba yan uh, gusto niyong magkaroon ng accountability? O dahil tinitingnan natin paano ba kami magtatapos sa aming termino kung ang haharapin natin ay Duterte? Alam mo, Admar, ang hindi nila nakikita, tuwi na lang pinag nagsasalita ang Duterte, lumalakas ang uh, Pilipino uh, at tumitibay ang pananalig nila na ito ay political persecution.
Hmm.
Uh, uulitin ko, no? Uh, yung sinabi ni Sen- ni uh, Sonny Trillanes na ire-ready ang impeachment, hindi ba yan uh, talagang ha- hagaran na ginagamit ang Kongreso uh, to search? Parang witch hunt eh. Naghahanap ka ng rason para i-impeach. Paano mo mai-impeach ang isang vice presidente using data of twenty sixteen? Paano mo mai-impeach ang isang vice presidente kung ang C O A ay hindi pa tapos doon sa kanilang pag-audit? No? Paano mo mai-impeach ang isang vice presidente na gusto niyong ilabas kung saan ginamit ang Confidential and Intelligence Fund?
Hindi ba yung pangalan na lang itself, confidential ang intelligence, at ang humihingi dating kalaban ng Estado? Tama ba yan?
Mm.
Hindi ba yan borders eh, in national security issues? At gusto ninyo, nitong administrasyon na ito, na isawalat lahat yan dahil gusto nyong lumpuhin, ha? O ibagsak ang Duterte. Uh, muli, maling-mali yan kasi ang dami-dami pang issues na kailangan nating pagtulungan. Hindi ho itong pagbabagsak sa mga Duterte.
Mm-hmm. And uh, maliban dyan, um, yung pangungwenta ng uh, nai-contribute niya sa pagkamanalo daw, di ko lang alam kung ito ba'y legit na talagang siya yung binoto niya, si P R R D, or baka iba yung kanyang ikinampanya, pero pinagmamalaki niya na meron siyang uh, um, naidalang uh, boto.
Mm-hmm.
Uh, ano sa tingin mo uh, itong mga ganitong mga hakbang? Kasi nagalit siya sa mga ano daw eh, tinawag pa nga niyang trolls. Kala ko ba vloggers, di, uh, Duterte supportive vloggers, tapos naging uh, uh, trolls.
Uh, alam mo, Admar, ang buhay ng politika, uh, maging ikay nasa Pilipinas o sa ibang bayan, ang trolls uh, ang, uh, have always been there with the advent of social media. To claim that you made someone win, let's go with the statistics. Uh, madali yung mag-claim eh. Pero kung maipapakita mo sa sixth district ba, uh, nanalo ba ang Duterte dyan? Uh, doon ba sa samahan nyo sa simbahan, nanalo ba ang Duterte dyan? Mahirap yung sa simbahan kasi sacred ang voting. Madali siguro doon sa sixth district kasi mapapag-aralan mo ang datos. Sa aming pag-aaral, may thirty provinces na nanalo ang Marcos, may thirty-five provinces na nanalo ang Duterte. That is based on the twenty twenty-two election results. Marami pang pwedeng pag-aralan para ma-determine sino ba talaga ang nakatulong. Pero kung titingnan uli natin, ano ba ang historical average ng Marcos vote? Ano ba ang historical average ng Duterte vote? Makikita natin sa ang Duterte vote kayang mapanalo ang isang taong hindi kilala, assistant lamang ng presidente.
Mm.
Yan po ay si Senator uh, Bong Go. Ang Duterte vote kayang gawing number one ang pinag-awayan sa labing dalawa na posisyon uh, noong twenty twenty-two, at yan po ay si Senator uh, uh, Padilla. Um, so kung titingnan natin yan, ang ibabalik kong tanong sa administrasyon, sino ba ang naipanalo nyo?
Mm.
Na on your own. Ah, kasi may ang bawat kandidato may may balwarte yan eh.
Mm.
Ah, madaling i-establish nasan ang balwarte, madaling i-establish ah, ito ba ay nan- nanalo ba dito ang isang kandidato dahil sa balwarte nyo o nanalo siya dahil sa ibang estratehiya na ginamit.
Oo, eh doon pa lang sa hakbang na susuyuin nila ang uh, si V P Sara Duterte, alam na nila na siguro sa survey nila eh mahina talaga. Kasi yun yung inaantay ko rin eh, yung uh, uh, pasabog ni Vice President Inday Sara Duterte, yung internal na uh, survey nila na kung hindi ka tandem si V P Sara, eh ano yung magiging uh, resulta, di ba?
Mm. Oo, tama yan.
Dito na, uh, sige po.
Uh, yung, yung, yung mga survey, uh, uh, barometro ang survey.
Mm.
Uh, it is a snapshot of a point in time. Uh, pwedeng ang prediction magkamali, pero barometro yan to guide everyone.
Nakikita mo ba na parang binibigyan lang din nila ng boses at uh, nagpapa-ignite lang sa silent majority ng mga Pilipino itong ginawa nila kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kasi kung maalala mo, yung sa Maisug Rally, talagang di ko lang alam kung meron bang nagki-cater pa na ibang media maliban sa vloggers, andyan yung uh, S M N I. Pero ngayon, dito sa dalawang hearing na ito na dinaluhan ng dating Pangulo sa Senate and dito sa House, eh lahat ng mga ano nakatutok talaga. Nakita natin, libo-libo ang uh, mga viewers bawat uh, channel, sa social media, sa YouTube, sa uh, Facebook, nakatutok uh, lahat. And nakita ko sa mga comment section, nagpapa-ignite lalo, lalo nang pagsasabihin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na minsan, di ba, napapalabas niya yung galit niya, yung inis niya during hearing at sasabihin lang niya na Uh, galit kasi ako, pagpasensya niyo na kasi pag kriminal, kriminalidad at illegal na droga, galit talaga ako sa kanya. Sa, sa mga ito.
Oo, uh, uh, Admar, alam mo yung uh, yung law warfare, uh, yung uh, aggressive languages, uh, na napapag-aralan yan can lead to a heated exchange, can incite people to, you know, rise up and, you know, uh, do certain things na uh, minsan uh, ayaw mong gawin. Uh, ang kailangan lang nilang uh, maiging intindihin, uh, anong impact nito sa eleksyon? Kasi ang ele- tayo'y pumupunta sa election period eh, campaign period. So, uh, gusto ba nila na ang Duterte is given a stage? Uh, ang legacy media or mainstream media, uh, kailangan mag-cover yan. Kasi kung hindi nila i-cover, nakikita nyo yung number of views.
Mm.
uh, ng, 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 sa social media platforms. Uh, if the legacy media will not be there to carry the news, there is an alternative source. And that alternative source is defined, uh, uh, binabasihan niya ng personalification ng nakikinig. So kung ang gusto nung, nung nakikinig, eh, gusto kong makinig sa S M N I, dito ako tututok. Gusto kong pakinggan si Admar, dito ako tututok. So to a certain degree, uh, yung media mix, uh, uh, naandun na eh. At ang legacy media humihina ng humihina.
Mm.
So kung hindi nila papasukin ito at hindi nila i-cover, katulad ng hindi nila pag-cover sa iba pang issues, magkakaroon sila ng problema kasi ang taong bayan hahanap at hahanap ng source of news. At yung source of news ay often nasa social media platforms na.
Mm.